Yo mga katek, so dito may papakita ko sa inyong troubleshooting gamit yung ating tester, mga katek. Naglatag pala sila ng cable mula dito hanggang doon sa may McDo, mga katek. Ang naging problema nila, mga katek, is hindi umaandar o hindi gumagana yung camera pag tinutusok nila sa switch mismo. So gagamitin natin itong tester na to, mga katek. So itong tester na to is may track, length, and PoE tester, mga katek. So yan nyo pala isasalpak pag track and length yung kitest nyo, mga katek. Bali, ikitest natin itong cable na nilatag nila, mga katek, no? Tignan muna natin yung sequence kung tama ba yung both end na crimp nila. So dito, mga katek, sa track muna tayo. So syempre yung cable isusuksok nyo sa may track din. Ayan, mga katek, isaksak ba natin dito sa may track. Piliin nyo lang, mga katek, yung track na settings. Then okay nyo. So makita nyo dito, both ends okay yung crimp nila, mga katek. Test naman natin, mga katek, yung length niya o yung haba ng cable. So ipasok nyo lang yung cable nyo doon sa may length na slot, mga katek. Then punta kayo sa setting ng length, okay nyo lang. So makikita nyo dito, mga katek, na 150 meters yung nailatag nilang cable. So dito, mga katek, is mag-PoE test ako. Titignan ko kung tama yung binabato na voltage at wattage, mga katek. So gagawin nyo dyan, mga katek, lilipat nyo na sa settings ng PoE. No, syempre isasalpak nyo muna yung dulo sa PoE switch bago kayo pumunta sa kabilang dulo para matest yung PoE o yung voltahe na binabato. Ito pala yung gamit nating PoE switch, mga katek, ng Ruijie. So support niya yung 250 meters, mga katek, no power over Ethernet. So yung dulo, mga katek, is itutusok natin dito sa ating PoE switch. Kapag natusok niyo na, mga katek, pupunta naman tayo dun sa ating dulo para i-test kung tama ba yung binabato niyang voltahe, mga katek. Papahawak muna natin sa ating mga kasama at pupunta tayo na sa kabilang dulo. Gagamitin natin itong tester na to, mga katek, no? So, nandito na ako sa kabilang dulo, mga katek, makikita nyo dito na 52.6 volts lang yung binibigay na voltahe. Dapat kasi binibigay niyan, mga katek, is nasa around 53 volts, mga katek. Ang ginawa ko, mga katek, binaybay namin yung kable at nakita namin yung problema, nabalatan yung nailatag nilang cable. So ito, mga katek, nagawa namin ng solusyon at gumagana na. Salamat at sana nagkaroon kayo ng idea.